Ngayon, ibinabahagi namin ang malalim na inspiradong kwento ng actress turned mayor Niña Jose Quiambao, na tinatawag ang kanyang pinakabagong pagbubuntis na isang himala at isang napakagandang pagpapala sa kabila ng mataas na panganib na mga hadlang na kanyang hinarap. Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung mahilig ka sa mga kwento ng taos-pusong celeb at mga himala sa totoong buhay, magugustuhan mo ang isang ito. Ayon sa isang kamakailang ulat ng ABS-CBN, inihayag ni Niña na ang kanyang kasalukuyang pagbubuntis ay nauuri bilang high risk, pero sa kabila ng lahat, tinatawag niya itong isang himala at isang napakagandang pagpapala. Ipinanganak si Marie Claire Judith Phyllis Atienza Jose noong 1988, sumikat si Niña mula sa Pinoy Big Brother, Teen Edition noong 2006. Ngayon, hindi lang siya kumikilos kundi nagsisilbi rin bilang alkalde ng Bayambang, Pangasinan. Ibinahagi ni Niña na sumailalim siya sa espesyal na pagsubaybay dahil sa mataas na potensyal para sa mga komplikasyon na ginagawang partikular na sensitibo ang pagbubuntis na ito. Sa kabila ng mga panganib, inilarawan niya ang karanasan bilang isang himala na itinatampok ang kanyang pasasalamat sa suporta at pangangalagang medikal na nagpanatiling buhay sa kanyang pag-asa. Ang isang high-risk na pagbubuntis ay nangangahulugan ng karagdagang pag-ingat. Maaaring kabilang dito ang mataas na presyon ng dugo, gestational diabetes, o iba pang mga kondisyon na nangangailangan ng regular na pangangasiwa ng medikal. Ang tapat na pagbabahagi ni Niña ay nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng madalas na pagbisita sa prenatal at ekspertong medikal na patnubay. Ang ikinagulat ng marami sa kwento ni Niña ay kung paano niya binabalangkas ang kanyang paglalakbay, hindi sa takot, kundi sa pasasalamat. Tinatawag niya itong isang himala, isang testamento sa kanyang pananampalataya, at sa hindi kapani-paniwalang pagsisikap na medikal sa likod ng mga eksena. Nakakatuwang makita ang isang tao sa spotlight na yakapin ang paglalakbay na ito ng may pag-asa sa halip na pagkabalisa. Ang mga kilalang tao na nagbubukas tungkol sa mga high-risk na pagbubuntis ay nakakatulong na mabawasan ang stigma at hinihikayat ang mga tunay na pag-uusap tungkol sa kalusugan ng ina at lalo itong nakakaapekto sa Pilipinas, kung saan ang pag-akses sa pangangalaga ay maaaring maging isang hamon. Ang kwento ni Niña ay nagpapakita na sa wastong pangangalaga, kahit ang komplikadong pagbubuntis ay maaaring magtapos sa pagpapala. Kung nakita mong nakaka-inspire ang kwentong ito, pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa higit pang totoong mga paglalakbay sa celeb. Ano sa tingin mo ang pagiging bukas ni Niña? Ibahagi sa mga komento.